Sa araw na ito, ating pag-uusapan ang bansang Singapore. Kilala ang Singapore sa makulay na kultura nito ng sining, infrastruktura, pagiging nasyon at global, pagkain, lugar ng oportunidad, kasaysayan, rebolusyon at ekonomiya. Ngunit sa pagkakataong ito, ating kilalanin ang Singapore sa mundo ng literatura sa pamamagitan ng pagkilala sa kanilang kilalang akda na si Suchen Christine Lim. Ayon sa National Library Board ng Singapore, si Suchen Christine Lim ay pangatlong henerasyon ng mga migranteng Tsino. Ang kanyang mga ninuno ay nagmula sa Tangshan, China bago manuluyan sa bansang Malaysia. Batay rin sa website ng Singapore Women's Hall of Fame, si Lim ay pinanganak noong taong nineteen forty-eight sa Ipoh, Malaysia. Ngunit sa edad na labing apat na taong gulang ay lumipat ang kanyang pamilya sa bansang Singapore noong nineteen sixty-three at nagpatuloy ng kanyang edukasyon sa Convent of the Holy Infant Jesus o C H I J sa Katong, Singapore. Kinalaunan siya ay kumuha ng pag-aaral sa literatura sa pamantasang pambansa ng Singapore at nagpakadalubhasa siya sa pagkamit ng postgraduate diploma sa Applied Linguistics. Pagkatapos naman nito ay nagtrabaho siya bilang isang guro sa Catholic Junior College at kinalaunan naging curriculum planner naman siya sa Ministry of Education. Noong taong two thousand three, napagdesisyonan ni Lim maging isang full-time writer. Ngayon ay tinagurian at kilala si Suchen Christine Lim bilang isang award-winning novelist. Ngayon, dumako naman tayo sa larangan niya bilang isang manunulat. Kilala si Suchen Christine Lim bilang isang tanyag na manunulat ng nobela, maikling kwento, plays at non-fiction. Batay muli sa National Library Board Singapore, merong anim na nobela, pitong maikling kwento, isang play at isang non-fiction na nasulat si Lim. Isa sa kanyang nobela ang nagkamit ng parangal. Ito ang A Fistful of Colors. Akdang ito ang kanyang kauna-unahang parangal kung saan siya ay nagwagi ng Singapore Literature Prize Fiction noong taong nineteen ninety-two. Tinalakay ng nobelang ito ang pangarap ng isang babaeng maging alagad ng sining habang tinatahi ang kaugnayan nito sa kasaysayan ng Singapore. Samantala, ang kauna-unahang nobela ni Lim na Rice Bowl na nailimbag noong taong nineteen eighty-four ay popular din. Ang kwentong ito ay sumasalamin naman sa tema ng komplikadong buhay at pag-ibig sa bansang Singapore noong taong dekada sesenta at setenta. At ang bago sa kanyang mga koleksyon sa mga nasulat na akda ay ang The Man Who Wore His Wife's Sarong na nalimbag naman noong taong twenty seventeen.
Ayon sa website ng Goodreads, ang nobela ay tumatampok sa mga karanasan ng mga unsong L G B T o hindi pinagdiriwang o uncelebrated na karanasan sa bansang Singapore. Dito, mapapansin na ang kanyang mga nasulat na akda ay tumatalakay sa karanasan ng mga kababaihan, L G B T, kasaysayan, politika at mga kontemporaryong isyu na sumasalamin sa bansang Singapore. Naging makulay ang buhay ni Lim bilang isang manunulat at nagkamit ng napakaraming parangal at pagkilala. Nitong taong twenty twelve lamang ay nakatanggap siya ng Southeast Asia o SEA Write Award para sa pagkilala sa hindi matatawaran na ambag sa larangan ng literatura.
Tinatalakay sa mga panulat ni Suchen Christine Lim ang mga temang may kinalaman sa kanyang personal na karanasan, pilosopiya at lipunan na iniinugan. Ang ilan sa kanyang mga akda ay nagpapakita ng kultura at kasaysayan ng dalawang bansa na malapit sa kanyang puso, ang Malaysia at Singapore. Halimbawa, ang talaban ng katotohanan ng kasaysayan at kathang isip ng mga salaysay sa A Bit of Earth ay nagpapakita ng pagiging multikultural na bansa ng Malaysia. Focus ng akda ang tatlong pamilya, ang mga Wong, Wee at Mahmuds, at ang kanilang karanasan, aspirasyon at koneksyon sa bansa na tinatawag nilang tahanan. Tinatalakay naman sa Fistful of Colors ang mga karanasan ng isang mixed race na individual, isyu ng etnikong identidad, cultural mixing at kompleksidad ng lipunang Singapore. Kaugnay nito, naniniwala si Lim sa pagkakaroon ng sense of place and history. Anya, kung wala tayo nito, we will lack cultural and artistic confidence and will forever be looking towards the land of our forebears and colonizers for validation. Mayroon ding pagsipat si Lim sa feministang perspektiba. Anya, ang mga babaeng karakter sa kanyang mga nobela ay bumabalikwas, lumalaban. Kahit na ang kanilang panlabas na kalagayan ay hindi nagbago, nagtatagumpay naman sila sa pagbabago ng kanilang panloob na saloobin, mula sa kahinaan hanggang sa kalakasan. Isang halimbawa ay ang karakter na si Wong Ma sa nobelang A Bit of Earth. Ayon kay Lim, bagaman siya ay binubugbog ng kanyang mga biyenan, hindi siya nawalan ng pag-asa o naging sunod-sunuran. Nagpamalas siya ng lakas sa pagtatrabaho. Nag-ipon siya ng sapat na pera na makaluwas papuntang Malaysia upang samahan ang kanyang asawa.
Naniniwala si Lim sa mahalagang papel ng manunulat. Tinitignan niya ang manunulat bilang isang tagapagtala ng kasaysayan ng kanyang lipunan. Behikulo ang manunulat ng pagbabagong pananaw sa lipunan. Binibigyan nito ang boses ang mga maliliit at inaapi. Isa siyang instrumento ng pagbabago. Bakas sa mga panulat ni Lim ang pagkukwento ng mga walang tinig na Singaporean. Mula sa mga rickshaw puller, pinapaalis na mga street vendor, mga Cantonese opera artists, at mga kababaihang nakikibaka laban sa domestikong pang-aabuso.
Dako naman tayo sa mga parehas na karanasan ng Singapore at Pilipinas. Maliban na ang dalawang bansa ay nasa Timog Silangang Asya, alam nyo ba na parehas silang may karanasan pagdating sa British at Japanese colonization? Sa Singapore, sinakop sila ng mga British noong eighteen nineteen at naging mahalagang kolonya sa ilalim ng Imperyo ng Britanya. Ngunit, noong nineteen forty-two, sinakop sila ng mga Hapones at tinawag ang Singapore na Syonan-to o sa Ingles, Light of the South Island. Ito ay isang madugong yugto na tumagal hanggang nineteen forty-five. Ang tatlong taong okupasyon ng Japan sa Singapore ay nagdulot ng malupit na karanasan para sa mga residente. Sa Pilipinas naman, habang ang bansa ay nasa ilalim ng kolonyang Espanyol, naranasan din natin ang pansamantalang pagsakop ng mga British noong seventeen sixty-two sa Maynila o ang tinatawag na seventeen sixty-two Battle of Manila. Sa kabilang banda, noong nineteen forty-two, nung ikalawang digmaang pandaigdig, sinakop ng mga Hapones ang Pilipinas. Tumagal ito mula nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five din na puno ng digmaan at paglaban ng mga Pilipino. Masasabi natin na parehong naranasan ang brutal na okupasyon, ngunit nagtagumpay din sa huli. Sa mga akda ni Suchen Christine Lim, tinalakay niya ang mga malalim na tema tungkol sa kababaihan, L G B T, kasaysayan, at kontemporaryong issue sa Singapore. Ngunit sa bawat akda, makikita rin natin ang mga pagkakatulad nito sa mga isyung kinakaharap ng Pilipinas. Unang-una, ang tema ng paglaban ng kababaihan sa kabila ng mga limitasyon na nararanasan din natin. Sa ating bansa, ang mga kababaihan tulad ni Gabriela Silang ay nagpapakita ng lakas at tapang sa harap ng mga pagsubok. Sa mga kasalukuyang panahon, patuloy ang laban para sa gender equality at empowerment. Malaking diskusyon din ang L G B T rights sa ating bansa. Bagamat may mga hakbang na patungo sa pagtanggap at pagkakapantay-pantay, marami pa rin ang hindi nakikinig sa mga boses ng mga miyembro ng komunidad. Maaaring dulot din ito ng mga konserbatibong pananaw kahit nagiging moderno na ang mundo.
Ang mga tema ng kasaysayan at politika, lalo ng dekada sesenta at setenta ng Singapore, na puno ng mga sosyal at politikal na pagbabago, ay may tulad din sa Pilipinas, sapagkat dito rin sumibol ang mga dekada ng martial law at ang laban para sa demokrasya na nag-iwan ng mga malalalim na aral at sugat sa ating kolektibong alaala. Sa kabuuan, si Lim ay hindi lamang isang Singaporean writer, sapagkat nagbibigyang linaw din niya ang mga karanasang universal. Ang mga isyung kanyang tinatalakay ay hindi lang limitado sa Singapore, kung hindi, may malalim na koneksyon sa ating sariling bansa at para sa iba.
Ang Singapore ay isang kaaya-aya at makulay na bansa na kilala sa kanilang sining, imprastruktura, pagkain, oportunidad at ekonomiya. Maliban sa pagiging kaaya-aya nitong bisitahin, ang kanilang kasaysayan at kultural na kahalagahan ay may malalim na kaugnayan sa ating sariling karanasan dito sa Pilipinas. Bilang magkalapit na mga bansa, mahalagang maunawaan din natin ang kanilang mga kultura at karanasang kahalintulad ng sa atin upang magkaroon ng isang mas malalim na pag-unawa sa iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Kilala rin ang Singapore sa kanilang panitikan at isang halimbawa nito ay ang manunulat na si Suchen Christine Lim. Siya ay isang huwarang manunulat na hindi lamang sumusulat upang magpabilib, kundi upang magpahayag. Ang kanyang mga akda ay patunay kung paano dapat gamitin ang pagsusulat bilang boses para sa mga hindi makapagsalita. Pinili naming talakayin siya ngayon dahil sa kanyang dedikasyon sa pagsusulat para sa mga tao. Ipinapakita ng kanyang buhay bilang isang manunulat ng kanyang mga akda ay umiikot sa mga kontemporaryong issue, kagaya ng mga paksa tulad ng gender equality, L G B T at politika, at ginamit niya ang kanyang talento upang mapalawak ang kamalayan ng masa tungkol dito. Dahil dito, kami ay naantig at humanga sa kanya dahil sa kanyang mga pagpapahalaga at prinsipyo bilang isang manunulat na may hawak na kapangyarihan na kayang baguhin ang mundo. Sana ay marami kayong natutunan tungkol kay Suchen Christine Lim at mas palalimin pa ang inyong pag-unawa sa iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Ang video na ito ay hatid sa inyo ni Luisa Andrea Elago, Marvin Agbuya De Guzman, Shaine Kate Pantaleon, at Princess Roquero. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!